Hello mga beshi ko, magluluto po tayo ng batswi. Request po ng aking kapatid. Hindi ko po alam ang pangalan sa Tagalog ng batswi, pero sa Kapampangan po tawag namin batswi. Nagisa po tayo ng bawang, luya, sibuyas. Ayan. Minekos-mekos lang po natin. Sa batswi po mga beshi is masarap po is maraming luya. Yun po yung patunay na talagang batswi yun mga beshi ko. Ayan po mga beshi, habang minimekos-mekos natin yung ating bawang, luya, sibuyas, naglagay na po tayo ng ating baboy. Bali, assorted po yan. May laman, may ribs, at saka po mayroong liempo. Halo-halong parte na po siya ng baboy. And then matagal lang po natin imimekos-mekos yan or gigisa. Hindi po muna natin agad lalagyan ng tubig hanggat hindi po siya naprito sa sarili niyang uh, mantika, mga beshi ko. Ayan mga beshi, imimekos-mekos po na muna natin siya para magisa siya ng gusto at mag-produce po siya ng sarili niyang tubig, mga beshi ko. And then mga beshi, naglagay na po tayo ng asin habang ginigisa po natin minimekos-mekos. Tapos maglalagay din po tayo ng patis, pampalasa mga beshi ko. And then mekos-mekos po ulit mga beshi. Para po hindi malansa yung ating baboy. Kailangan matagal po siyang mamekos-mekos dahil ang tawag nga po dyan is batswi. Batswing Kapampangan, hindi ko po alam kung anong Tagalog ng batswi mga beshi ko. Yan yung po mga beshi, nung tinakpan po natin siya, titignan po natin siya kung talagang lutong-luto na po siya bago po natin siya lalagyan ng tubig mga beshi. Ayan. Medyo lutong-luto na po siya mga beshi. Ayan. Ayan po kung nakikita nyo, ang dami niyang luya kasi nga po batswi yan mga beshi ko. Ang batswi po kasi well known po yan sa maraming luya. Doon po yung nagpo-provide niyang lasa. Yung lasa ng luya. Doon po masarap mga beshi. Ayan po mga beshi ko. Konting minuto na lang po is lalagyan po natin siya ng tubig para po magkaroon na po siya ng sabaw. Dahil hindi pa po natin siya linagyan ng tubig, tinakpan pa po natin siya ulit mga beshi ko. <laughs> Kasi kulang pa po siya ng konting gisa pa mga beshi. Ayan. Masarap po kasi yan talagang gisang-gisa yung ating batswi. Ayan mga beshi. Ayan po mga beshi. Ayan, tignan nyo po. Lalagyan na po natin siya ng tubig para po magkaroon na siya ng sabaw niya. Ayan, dahil kulong-kulo na po siya, lalagyan na po natin yung ating mga sili. And then mga beshi, ayan na po yung ating simpleng luto pero masarap na batswi sa tawag nila sa Kapampangan mga beshi ko. Ayan na po yung ating masarap na batswi. Mas masarap pa po yan kung malamig yung panahon. Pero yun nga, kahit po mainit ang panahon, ni-request po <laughs> ng ate ko yun. Kumain siya ng batswi. Uh, gusto daw po niya manghigop ng sabaw ng batswi, yung marami siyang luya, mga beshi ko. Ayan na po mga beshi, yung ating masarap na batswi.